Nakaharap talaga siya.
Kaya nga.
Ate Cha! Ang lamig!
Malamig na talaga.
Nakaharap ang buntis.
Nagtapon ako ng pagkain ng baboy.
Talagang nakaharap talaga ang buntis ng...
Ayan. Nadaanan ko sila dito. Si Ate Cha. Hi, Ate Cha.
Hello, hi.
Si Ate Bing.
Hello po.
Ayan. Yan, si Ate Bing. Yan. Yan, nasa labas sila kasi malamig daw. Kailangan naming ranasin yung ano, yung lamig na galing sa ibang bansa.
Lamig.
Nagyayelo na sa ibang bansa, dito sa amin lumalamig pa lang. Oh, Ate Bing, ano masasabi mo sa lamig ng panahon?
Malamig na malamig talaga.
Masarap laging ganito.
Masarap.
Masarap ga?
Ganito, kung ganito, wag na mainit.
Oo, isa pa, isa pa.
Mag, mag ano na lang, mag ulan ng snow.
Ah, wag naman.
Wow.
Mahina ako dyan. <laughs>